Welcome to my vlog. O, diba? Dito lang ako, guys. Ayusin ko lang ito. Ayusin ko lang yung kung saan saan kasi pumupunta yung ano, yung ampalaya. Dami na akong bunga. Ayan, ampalaya. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, saan ka mang sulok ng mundo naroroon. Update po sa aking ampalaya. Ayan na oh, ang ganda, nakakatanggal ng stress. Ayan oh, ang ganda na, marami na siyang bunga. Out of 10 na tinanim ko, is tatlo lang yung tumubo. Oh. Dami kong talong. Ayan oh, inaayos ko siya eh, kasi pumupunta siya sa kalsada. Ayan oh, may bunga siya. Ang daming bunga, guys. Oh, ayan oh. May isa nang malaki. Ayan oh. Oh, di ba? Di ba? Kakarampot lang to na space. Ayan oh. Oops, tapos ayan pa. Ang dami niyang bunga, guys. Ang daming bunga. Ayan oh, maliliit. Dito ko siya pinapaakyat dito sa puno ng atis. Para hindi halata yung bunga kasi minsan ninanakaw eh. Yung dahon nga ninanakaw eh. Yung ano pa kaya? Yung bunga pa kaya. Ayan pa oh. Ayan. Ayan, maraming bunga yan. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Maliliit pa yung iba. O, diba? Nakakatuwa. Ayan oh. Kakatanggal siya ng stress. Aga-aga na. May gugulayin na ako. May pampaksiw na ako. May talong dyan, may okra doon sa harap. O, diba guys? O, tapos ito pa yung bago kong tanim na talong. Ang tanim kong ano, kamote tops. <laughs> Kamote pala. O, diba? Ang galing, daming bunga, oh. Ayun pa siya, oh. Ayun doon, banda. Ayun, sa taas pa. Ang daming bunga, guys. Pag ako'y, ano, na sumasakit yung mata ko sa kaka-online, dito ang libangan ko, pampalipas oras. Kasi online kasi ako, online. Ayan na, oh. O, diba? Ito yung pinaka-break time ko eh. Ang magtanim ay di biro. Bye-bye na guys, aayusin ko siya eh. Kasi yung iba, ano, oh. Ayan oh, may mga bunga pa siyang maliliit. Ayan oh. Ayan siya, oh. Ayan oh, bunga yan maliit.